Ano lang yung preno niyan eh.
Hindi, pwede naman hindi kayo dumaan dyan.
Ay, si Ronald.
Nahulog na ata.
Kaya mo lang, mala, malalaman na lang natin pag may helicopter.
Nahulog na. Putik ka, saan na ba yun? Baka kinain ng buhaya yan, o kaya anaconda. Di ba sa pelikula, yung huli, yung kinakain yun ang nawawala.
Kaya ayaw ko magpahuli.
<laughs> Yun ang yung una eh, oh.
Malupit din si Amir ah. <laughs> Pag hindi kaya, akay.
Oo, wag pilitin.
Mm-hmm.
Mahirap na.
Si Ramil, puro sabi lang magbabike. So tayo na nung...
Wala yun. Tinira na, tinira niya naman yung Sri Lankan dun eh.
Tayo na. Ha?
Tinira na naman yung Sri Lankan. Sa puwet. Amoy Bombay.
Ay, si Ronaldo. Yun oh.
Ay, inakay ang bike. Inakay din ang bike. Gago.
Pawis na ako eh.
First na nga.
<laughs> Dito tayo dumaan mamaya sa baba. Mas okay dito sa baba.
Huwag kayo pupaniwala nito. Gago.
Maganda nga dyan.
O tara.
Oo, pwede naman akay ang bike eh. Ano, sama ka dyan sa baba?
Oo.
Oo.
Dito na eh. Kailangan na.
Okay lang yan pababa. Wag lang yung pagilid ng pangpang gilid.
<laughs> Ay, hindi ah.
Ah, giling ng mga pangyan, kuya.
Sakto lang dyan, wala dyan. Wala dyan. Dyan lang naman ako sumimplang eh.
Wala, delikado pa dito eh.
Oh, diyan ka na na sumimplang.
Ay, hindi ko naman kasi nag-alangan ako sa'yo. Nana si Ronald.
Yun oh, inakay yung bike doon. Oh.
Ang sarap nga ng bike natin eh. Ano, parang iking ulang?
Ayos lang. Ayos lang, buto-buto. Nakalimutan ko yata ilak yung ano, puta.
Ano yung sakyan mo?
Oo.
Hello? Hindi ko mama eh.
Pang ano to eh.
Saan kayo? Saan kayo? Sa sa ano mo? Sa baba mo?
Hello?
Saan kayo? Puta, nagpapautog ka na naman dyan eh.
Malayo, si Tinyan lang ko eh.
Nagpapautog ka na naman dyan eh.
Ha?
Nana si Ronald.
Ayun oh.
Ang tagal eh. Talo pa ng mga veterano eh.
Oo, dala namin sasakyan. Ayaw mo kasi, dadali naman ang sasakyan. Nandun nung nakaparking.
Nagpautog ka na naman dyan.
Ipapasok lang yung sasakyan mo sa, ay, bike mo dun sa loob eh. Tapos, tatluan sa ano.
Tinalian nyo yung bike nyo?
Hmm. Ayun oh.
Ayaw mo kasi.
Okay naman.
Ay, yung ano lang, ang lock lang.
Sarap magbike eh.
Ha? Ay, yung isa.
Wala lang tayo tali.
Pinasok sa loob.
Kas ba sa loyot
O,
Kasya tatlo.
Ha?
tingnan mo yung bike na isa, yun yung
Kasya tatlo.
Akala pinasok sa loob yung isa.
gamit ko. Dalawa pala yung bike ko.
Hindi na sa royot.
Nandun yung isa, yun.
Hoy, tabi.
Araw, ito mo.
Mayroon isa.
Oh.
Mayroong...
May dadaan. Itabi nyo yung bike nyo.
Kuya, may magdadaan dyan.
Oh, dalawang bike ko eh. Yung isa nandun, nakatambay.
Putak nga tumigil pa oh. Hoy!
Maganda pa nito eh. Ano nangyari kay Ronaldo?
Try.
<laughs> Oh, lumiko. <laughs>
Ayun si Ronaldo.
Sarap-sarap magbike eh.
Kinain ng anak, anak kinain ng anaconda, niluwa lang.
Oy, maglulo ka na lang dyan, Ramil.
Ayun oh.
Ramil, maglulo ka na lang dyan. Tangina ka.
Ayun oh.
Pre, umiipit ito.
Ay.
Umiipit yung kuwang kadena. Pa, paano bang gagawin dito?
Hindi, yung ano yan oh. Ay, tingnan mo.
Alin? Gasgas na ay. Ito umiipit.
Eh, oh.
Ayan nga oh. Ito yung adjustan niya na.
Marami ng tropa oh.
Pa, pa paano?
Ayan ah. Ayan, ayan oh.
Adjust mo nga.
Bili ka ng road bike mo.
Ayan oh, adjustan oh.
Ha?
Ito yung adjustan oh.
Tagal mo.
Eh, pa, paano may adjust?
Diyan yan din sa ano mo. Masyadong kanya no, yung adjust mo.
Meron ka na?
Eh, hindi naman eh. Hindi dito sa kon.
Maglulo ka na lang, Ramil.
Ito, ina-adjust yan oh, kaya umiipit siya oh. Ayan oh, tingnan mo, wala na sa align.
Eh, pa, paano ang gagawin niya? Hindi ko nga alam.
Sige na, muna ka na, mother.
Paano gagasgas yan? Ikaw mo lahat yan.